Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Junior
Magandang gabi, Mandaluyong! Alam niyo po, naalalang, alalang alala ko po itong lugar na ito. Ito na yung napuntahan kong pangatlong rally po dito sa inyo sa Mandaluyong, sa iba't ibang kampanya ko. At lahat ng kinampanya ko rito sa Mandaluyong, panalo po tayo. Maraming maraming salamat po. Tayo po ay nakarating na sa kahuli-hulihang pagtitipon natin dito po sa kampanyang ito. Kaya't nais kong pasalamatan, hindi lang po kayo ng tiga Mandaluyong, kung hindi po lahat ng nagpakita ng suporta sa Team Alyansa habang sila at kami lahat ay umiikot sa buong Pilipinas. At nasasabi ko naman, nakakatuwa naman na mas nakita, kahit po saan pumunta ang Team Alyansa, napakainit po ang pagtanggap sa Team Alyansa, pagtanggap para sa kinabukasan at kap- Ngayon po, ang ekonomiya ng Pilipinas ay kinikilala sa buong mundo, isa sa pinakamabilis ang paglaki at pag-unlad ng ekonomiya sa buong mundo. Yan ang pagkakilala ngayon ng Pilipinas. Sa Asia po, tayo ay Kaya po, tayo ay kinikilala ngayon na maganda ang takbo ng ekonomiya. Dahil nung nagsimula po tayo, napakabilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Yun po ang aming inaalala at dahan-dahan po namin itinatrabaho. Kaya naman, mula sa one point eight percent, na yung one point eight percent ng inflation, ibig sabihin gaano kabilis ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin, ay ito ay bumaba pa sa Marso. Kaya dahan-dahan, bumababa ang bumaba, hindi na kasing bilis ang pagtaas ng presyo ng ating mga bilihin. Dahil po, naglagay po tayo, humingi tayo ng tulong sa ating senador. Humingi po tayo ng tulong sa ating congressman. At hingin natin na baguhin ang mga iba't ibang batas upang maging mas magandang patakbo para lahat po ng mga na, na, lahat po na, na gustong pumasok, na mag-invest dito, magdala ng pera po nila dito sa Pilipinas, ay magiging maganda at makikita nila doon tayo pupunta sa Pilipinas dahil naayos na dyan at mas maganda pupunta tayo dyan imbes na sa, sa isang bansa, ibang bansa. At uh, Kung bigas naman ang pag-uusapan, pinapababa na natin ang halaga nito. Natupad na po ang M S R P or Maximum Suggested Retail Price. Nagsagawa na rin tayo ng Rice for All. Makakabili ng bigas sa halagang thirty-three pesos hanggang forty-three pesos kada kilo sa mga kadiwa. Ngunit, pagkatapos ng, uh, ng, uh, eleksyon, dahil eh, pinagbawal po kami na ilabas po itong programa na ito dahil po eh, baka gamitin sa kampanya. Kaya ang ginawa namin, eh, pinag-, pinaubaya muna namin sa COMELEC yung uh, kanilang desisyon. At sa Martes, pagkatapos ng halalan, sisimulan na po natin, magbibigay tayo ng bigas na twenty pesos kada kilo sa piling Kadiwa site. Ang mga benepisyo ng four P, mga senior citizen, mga P W D, mga solo parent, sa tulong ng mga L G U, umpisahan po natin sa Visayas to at ikakalat po natin ito sa buong Pilipinas. Kaya isa pang magandang balita. Sa buong taon ng two thousand twenty-four, naitala natin na ang unemployment rate, ito yung bilang ng mga Pilipino na hindi makahanap ng trabaho. Ang bilang ay bumaba hanggang three point eight percent. Ibig sabihin, ito ang pinakamababang bilang ng Pilipino na walang trabaho sa nakaraang dalawampung taon. Naaayos na rin po natin yung pagbigay ng trabaho. Patuloy po tayo pagbibigay ng mga pagkakataon para sa ating mga kababayan. Mula Hulyo two thousand twenty-two hanggang sa katapusan ng two thousand twenty-four, nakapagsagawa tayo ng higit apat na libong job fair at iba't iba, sa iba't ibang sulok sa bansa. Hindi lang po dito sa Maynila, hindi lang po sa malalaking lungsod, kung hindi po kung saan-saan, lahat po ipinagkalat natin. Binibigyan po natin ng pagkakataon ang ating mga four Ps, ang ating mga bene-, benepisyaryo upang sila ay makabangon muli. Patuloy po tayo nagbibigay ng pagkakataon para sa ating mga kababayan. Ito po ay dinadaan po natin sa job fair. Nung Labor Day po, nung May one, nagsagawa tayo ng napakalaking job fair sa anim na siyam na lugar sa buong bansa. Mahigit dalawang daang libong trabaho ang inalok mula sa mahigit dalawang libong employer. Kasabay nito, binibigyan, binibigyan pansin ng na, binibigyan pansin natin ang isa pang hal-, haligi ng bagong Pilipinas. Ay napakahalaga po nito. Lahat po tayo ay magulang. Inaalala po natin ang ating lagi mga anak. Kaya inaayos po natin ang edukasyon. Inaayos po natin ang K ten curriculum. Sinimulan nang ipatupad ang bagong curriculum para sa kinder hanggang sa grade ten noong school year two thousand twenty-three hanggang two thousand twenty-four. Kasabay nito, atin ding isinasaayos ang curriculum ng mga senior high school.
Yan, bilang suporta sa ating kabataan at sa ating mga manggagawa para sila po ay marunong at eh, kaya nilang makipagkompetensya, hindi lamang dito sa labor market po dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kaya sumisikat po ang Pinas. So ang mga Pilipino dahil napakagaling talaga ng Pinoy. Pero kailangan pa rin natin tulungan. Kaya uh, bilang suporta sa edukasyon ng ating mga kabataan, mula Hulyo ng two thousand twenty-two hanggang Marso nitong taon, nakapagpatayo tayo ng higit labing-anim na libong bagong silid-aralan. At yan po ay proyekto ng DepEd, yan proyekto po ng pamahalaan. Ngunit, hindi pa sapat yon dahil ay kami, tayo ay nagpapatulong sa ating mga kaibigan na nasa private sector na nagmamagandang loob po. At dahil sa aming uh, pagkooperasyon at sa tulong ng, ng nila, layunin natin makapagpatayo ng labing limang libo silid-aralan. Ito ay may kuryente, may internet at kompleto ang kagamitan. At alam naman po natin ang buhay ng lahat ng educational system ay ang ating mga guro. Kaya tinitiyak natin na ang guro natin ay nakakatanggap sila sa lahat ng kanilang benepisyo. Kahit yung uh, dati, yung sweldo, eh, napapautang ang ating mga guro dahil eh, hindi dumadating ng, ng tamang panahon ng kanilang sweldo. Eh, may mga pamilya po yan. Kaya ang ginawa natin, eh, tiniyak namin, hindi na magiging problema yan. Isa pang naging problema dati, ang mga teacher hindi na makapagturo dahil kailangan maging principal, kailangan maging accountant, kailangan maging kung ano-ano na administrative. Tinanggal na po natin sa kanila ang katungkulan na yon para wala silang iniisip kung hindi turuan ang ating mga kabataan na maging magaling, maging masipag at maging mabuti. Binibigyan sila ng mas maayos na benepisyo, mas malinaw na career path at mas mahabang pahinga. Tulad ng bagong ipinatbu- pinapatupad na tatlumpung araw na uninterrupted summer break para naman ang ating mga guro na napakasipag na po ay mabigyan naman ng kaunting bakasyon para makapagpahinga at para magpalakas muli para sa susunod na school year. Hindi po natin kinakalimutan ang kalusugan ng ating mga mamamayan. Ngayon taon, mas pinalaki po natin ang saklaw ng mga benepisyo sa PhilHealth. Ang gamutan para sa pneumonia, sa operasyon na cesarean, sa breast cancer, sa dialysis, dengue, asthma at iba pa. Mas malaki na po ang kokobera ng PhilHealth kesa sa dati.
Serbisyo rin ang ating ipapalit sa ating mga kababayan. Hindi na ninyo kailangan magpunta sa mga malalaking ospital na kalayo-layo upang magpatingin at magpa-laboratory. Sa mga laming binuksan na tawag na Bukas Centers, libre na po ang check-up, libre na ang test. Sa ngayon, may limampu't isang Bukas Centers na sa buong bansa. Maaari, maaari kayong pumunta ron po, magpa-check up, magpa-x-ray, magpa-ultrasound, at marami pang ibang serbisyo. Sa N C R, meron na po tayong tinayo na apat na Bukas Center. At kung pag-uusapan naman natin ang ibang bagay, hindi lamang tungkol dito sa ating kababayan, kung hindi ang seguridad ng ating bansa. Kung pag-uusapan natin ang pagtanggol sa ating karapatan, hayaan ninyong sabihin ko ito ng buong buo. Kailanman hindi tayo uurong sa pagtatanggol sa teritoryo ng Pilipinas. Bilang isang malayang bansa, dapat natin panindigan ang ating mga karapatan. Dahil ang ating maliwanag na maliwanag na ang, ang Pilipino lamang ang dapat na makinabang sa teritoryo ng Pilipinas at yan po ay ipaglalaban po natin. Hindi po tayo naghahanap, hindi naman po tayo naghahanap ng gulo. Tayo naman ay sumumpa po tayo, kami lahat ng opisyal, na ipagtatanggol namin ang konstitusyon ng Pilipinas, ipagtatanggol namin ang teritoryo ng, Pulit-, ng Pilipinas, ang soberenya ng Pilipinas, ang karapatan ng Pilipino. Kaya po, kahit ano pang mangyari, hindi po namin titigilan na ipagtanggol ang Pilipinas. Kahit kasino man, napakalaking dayuhan, napala-, napakalakas ang puwersa, hindi po, ang Pinoy po hindi umaatras, hindi po tayo aatras. Kaya po, sa, sa puntong ito po ay sina, kailangan po ipaliwanag bakit ko po eh, pinag, pinag-iisa-isa lahat itong mga programa at saka proyekto na ito. Para po makita po ninyo, alam niyo po, ang national government, ito po mga programa po namin. Ngunit, hindi po namin magagawa yan kung hindi namin kasama at kasa, at, at, at na, tumutul, at hindi natin, hindi tumutulong sa atin. Unang-una, mga L G U, mga local government, yung mga mayor, hanggang sa barangay captain. Kailangan magkasama talaga. Kailangan ulit nagkakaisa. Pero doon sa malalaking bagay na kailangan palitan ng sistema ng pamahalaan, kailangan palitan ng batas, kanino tayo tatakbo? Tatakbo tayo sa mga, mga legislator, tatakbo po tayo sa mga senador natin. Kaya po, kahit nais natin ipatuloy ang ating mga magandang nagawa na, Ngunit, alam naman po natin ay walang katapusan po ang trabaho ng serbisyo publiko at ito po ay marami pang kailangan gawin. Nakakatuwa naman po na nasimulan na natin. Marami na tayong mahalaga na proyekto at programa na nasimulan na. Kaya naki-, nararamdaman na ng ating mga kababayan ang mas maganda na patakbo ng ating pamahalaan. Kailangan na kailangan hindi lamang natin ipagpatuloy ito, kung hindi palaguhin pa ito para lahat ng sektor ng ating lipunan ay ganun din, ay kasama, nagkakaisa at tumutulong. Ito po, kaya naman po, nandito po kami muli sa hu-, sa huling pagkakataon na iharap sa inyo ang ating mga senador. Maiharap sa inyo ang grupo na sa aming panam-, pananaw, ang pinakamagaling na dapat uupo sa Senado, ang pinakamahusay na dapat umupo sa Senado, ang pinaka nagmamahal sa bansa at sa taong bayan na dapat umupo sa Senado. Dahil kung titignan naman po, kilala naman po ninyo sila. Wala naman po rito na sinasabing baguhan. Lahat po, narinig nyo po ang kanilang, ah, ang kanilang, ah, nags-, nagsalita na po sila. Narinig nyo na po ang kanilang mga hangarin para sa ating mahal na, na mahal na Pilipinas. Ang kanilang nagawa na sa nakaraan, ang kanilang, ang kanilang nais gawin para pagandahin pa ang Pilipinas. Kaya po, eh, hindi na po siguro kailangan ipagpaliwanag na mahaba dahil alam na, na po ni-, alam na po ninyo kung ano yung mga kakayahan nila. Tignan ninyo, karamihan po sa kanila, veterano sa Senado. Si Senator Cayetano, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Tolentino, Senator Sotto. Naging sa-, naging Senate President pa si Senator Tito Sotto. Kalahati naman ng slate ay nasa dumaan ng mababang kapulungan. Kaya Congressman Abalos, Congressman Binay, Congressman Cayetano, Congressman Pacquiao, Congressman Tulfo, Congressman Villar. Hindi po bagito. Kasanay na sanay na po. Apat naman ang nagsilbi sa kabinete. Uh, ang, uh, si, ang inyong uh, anak na D I L G Secretary, Secretary Benhur Abalos. Sa, uh, linagay po natin. Dahil alam naman po natin eh, talagang siya ay nakakaunawa sa mga issue ng local government. Naging uh, si Erwin Tulfo ay linagay din natin bilang D S W D. Ang ginawa lang po niya, nung pumasok siya sa D S W D, pinagpatuloy lang niya ang ginagawa niya sa buong buhay niya. Tumulong sa mga maliliit, tumulong sa mga walang boses, tumulong sa mga nangangailangan. Si Se- Si Senator Tolentino, namuno ng M M D A. At binago po niya ang gawain ng M M D A, Metro Manila Development Authority po. Nakalagay po dyan, Metro Manila. Ngunit dahil sa kagandahan loob ng ating kaibigan ni Senator Tolentino, kahit po sa labas na ng Metro Manila, siya, siya pinapunta po niya ang M M D A, basta po makatulong. Yan po ang serbisyo. Ang uh, isa pa po na nagsilbi bilang Presidential Assistant Rehabilitation and Recovery. Ito po ay binuo na ahensya para tulungan ang mga biktima ng Yolanda. Siya, pa, siya po ang namahala sa pagpatayo ng mga bahay, siya po ang namahala sa paglagay ng mga kalsada, ng mga water system para makabalik sa normal na buhay ang mga tinamaan ng, ng Yolanda. Ito po si Senator Ping Lacson. Bukod po sa pagka as, uh, Presidential Assistant, si Senator Ping Lacson naging Chief P N P po. Hepe ng buong P N P, lahat ng kapulisan po sa buong Pilipinas. Napakahirap po na trabaho. Ngunit nakikita naman natin ang galing niya dahil nung siya'y nakaupo bilang Chief P N P, yun ang panahon na nakamit ng pulis ang pinakamataas na approval rating sa buong bansa. Hindi na po naulit yun ang ganong kataas na approval rating. Isa, sa local government naman po, meron din po kaming gobernador, Governor Lapid ng Pampanga. Ah, naging gobernador po, malalaking, malalaking uh, probinsya po ito. At ang isa pang gobernador po nakasama natin dito ngayon, ang naging governor ng Cavite, alam na po po ninyo, ay si Governor Bong Revilla, naging uh, governor ng, uh, naging governor ng Cavite. Meron din tayong mayor, Abalos dito sa Mandaluyong. Eh, hindi ko na po kailangan ipaliwanag sa inyo. Si, si Senator, si Senator Tolentino. Senator Tolentino naging city mayor po yan. City mayor naman po ng Tagaytay. At ang mayor ng pinakamayaman na lungsod dito sa Pilipinas. O, malapit lang sa atin yan. Ah, dito, ang, uh, ang pinakamayaman na lungsod sa buong Pilipinas ay ang Makati City, ang mayor po, Mayor Abby Binay. Kami po na nasa local government noon, kinaiinggitan po namin ang uh, Makati. Sabi namin, ay Makati napakalaki ng kanilang nangungul- nakukolekta na buwis dahil malalaking korporasyon, nandun lahat. Malalaking negosyo, nandun lahat. Eh sabi ko, siguro, swerte ng mayor, marami siyang pera, wala, hindi, wala siyang problema. Ngunit, Ang ating Mayor Binay, ang ginawa niya, sa hawak niya na pondo, ginawa po niyang libre lahat ng benepisyo para sa mga matatanda, para sa mga malil, para sa mga may sakit, para sa mga bata, para sa mga P W D. Diyan po ang magandang ginawa ng ating mayor sa ng mayor ng lungsod ng Makati ay lahat ng kayang ibigay sa taong bayan ay kanyang ginawa at ibinigay. Nasulat dito, Fighting Women of Alyansa. Ah, meron po tayong palaban ng mga babae na kandidato. At sila naman, ah, nandyan po si uh, Senator Cayetano, si Mayor, Mayor Binay, andyan din po si Congressman Villar. Tatlo po na kandidato namin na babae. At makakatiyak po kayo dahil napakatapang po nitong mga ito. Makakata-, makaka-, makakatiyak po kayo, lalo na ang ating mga kababaihan na meron laging boses para sa kababaihan sa Senado at merong magtatanggol sa karapatan ng ating kababaihan. Sa pagsulat naman ng magagandang batas, eh, apat po sa kanila ay abogado. Attorney Abalos, Attorney Binay, Attorney Cayetano, Attorney Tolentino. Ang huhusay, ang huhusay po lahat. At sila po ay marunong sa, alam, naintindihan po nila ang mga pangyayari sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Hindi lang po dito sa Maynila, hindi lang po dito sa pinanggalingan nila, kung hindi sa buong Pilipinas. Dahil kung saan-saan po, ang, kung saan-saan lang sila pinanganak. At uh, umpisahan po natin si Senator Manny Pacquiao, tiga Bukidnon, Sarangani, at saka GenSan. Si Erwin naman ay lumaki, lumaki sa Davao Oriental at saka sa Sulu. Dahil doon po nadestino yung kanyang ama na naging bayani rin ng ating bansa. Ang unang Vicente Sotto, meron pong, meron pa, baka hindi niyo po alam, ang unang Vicente Sotto ay ang unang senador na Sotto. At siya po ay galing naman sa Cebu. Yan po ang alyansa. Kaya po, sa darating na Lunes, wag na po kayong magdalawang isip. Isipin po ninyo, ito ang pinagpipilian ninyo. Ang pinagpipilian ninyo ay dapat pipiliin po ninyo na iboboto ninyo ang alam ninyo ang makakatulong sa taong bayan, ang magtutulungan sa lahat kahit na hindi ka partido sa politika, kahit na hindi kaibigan. Ngunit para sa ikabubuti ng Pilipinas, nandyan po ang alyansa. Kaya't sa, kaya't sa Lunes po, sa Mayo dose, huwag na po kayong mag-isip ng malalim. Basta tingnan ninyo, all the way Alyansa! All the way Alyansa! All the way Alyansa! Mabuhay ang alyansa para sa bagong Pilipinas! Mabuhay po kayong lahat! Mabuhay ang bagong Pilipinas!
Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Junior
Isang masigabong palakpakan para sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas!
Sama-sama natin abutin, pinakama tayo na bituin. At ang ating tagumpay, tagumpay ng ating lahi, tagumpay ng ating lipi, at ang tanging lipi at inaalay. Tagumpay natin lahat.
Mandaluyong, buong puso nating iwagayway.